Three, four, five. Sa ibabaw ng kilay, one. Ang sentido, huwag niyong kagamit ng hard. At baka mahilo yung pasyente nyo o kaya ay magsuka ha. Pagdating dito, hard, light. Ha? Iluluwagan nyo na ha. Dalawa, tatlo, apat, lima. Huwag nyo dito pipisilin ng pwersa ha. Light lang dito ha, sa sentido ha. Huwag na huwag kayo mag-ano. Pagkatapos, mula sa kilay, ha, yan. May guhit ka ba?
Wala po.
Akala ko may guhit ka ng pencil.
<laughs> Makapal po.
Yan. Pataas ha. Mula sa kilay, pababa sa ilong. Pupus nyo rito ha. Push, bitaw. Push, bitaw. May buto kasi tayo dito. Pisilin yung bitaw. Tatlo, apat, lima. Okay? Kuha nyo. Tapos ang tenga. Yung ating acupressure sa tenga, ito ha. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. Oh, may pressure tayo. one, two, three, four, five. one, one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. Imamassage nyo siya pababa ah. Para ma-relax siya. Tatlo, apat, lima. Lapirot.
Hmm.
Pababa ah.
Hila yan maya.
Tanggal ang mga hikaw nyo. O, tanggalin nyo natin ang hikaw nyo para alam nyo yung gagawin nyo at kung paano ang paghawak ng pasyente. Apat, lima. Naku, namumula. Huwag kayong matakot. Ha? Ang dugo niya nakakapag, ano siya, ha? O, tapos, hilahin. Ang hila, hindi pa ganito, hindi pa ganyan, kailangan diretso, ha? Ang hila, ha? Okay, hila. One. Hanggang tatlo lang. Ha? Hanggang tatlo lang, ha? Yung ginawa ko sa inyo, hindi ko maaari ituro kasi baka mapunit ang tenga. Kung anong ginawa nyo rito, yun ang gagawin nyo doon, ha? Tapos para ma-relax siya, yung init ng palad nyo, ikuskus nyo lang, napunta sa baba. One, two,